Nakaranas ka na bang parang ang iyong sariling puso ay nagtatayo ng mga pader, kinukulong ang pag-ibig sa isang madilim na sulok, habang ang takot ay humahawak sa iyo, halos nagtutuwa sa iyong pinakamalalang pangarap? At ang boses na bumubulong na ikaw ay hindi sapat, paanong siya ay magtatangka ng baliwalain ang kamanghamanghang itinanim sa iyo. Ngayon, tayo'y magtutuklas ng apat na mga pader na maaaring nagsisilbing harang sa iyo mula sa ganap na pagtanggap ng banal, na sa pagkaalam ay sa iyo ng gawing tahanan. At tandaan, ang huli sa mga hadlang na ito ay maaaring ang nag-iisang pumipigil sa iyo ng labis. Panahon na upang baliin ang mga tanikala. Pabayaan mong apawin sa iyong buhay ang banal na pag-ibig, at naway maging kaugnay nito ay tunay na gaya ng hangin na iyong hinihinga. Tandaan mo, narito, ngayon, mayroon ka ng lahat ng kailangan. Ito'y hindi para sa kinabukasan o ang naiwan sa nakaraan. Ngayon ito. Pinili ng Diyos na manirahan sa iyo. Siya ay hindi dumadaan lamang, narito siya para sa isang rebolusyonaryong pagbabago. Siya'y kumikilos sa pamamagitan mo, ang iyong pananampalataya ay ang tanghalan kung saan mangyayari ang pagbabagong ito. Hindi dapat tawagin ang Diyos lamang para sa mga malalayong himala, tantanan mo na siya ay nagnanais na ipakilala ang kanyang kadakilaan sa pamamagitan ng iyong buhay. Ikaw ang tulay, nasa iyong mga kamay ang kapangyarihan na payagan ang Diyos na lumawak o maglimita. Sa pagtanggap sa mga kaluluwa na naliligaw at lugmok, ang unang ginagawa ko ay pailalim na igiit na ang Diyos ay nasa loob na marahil, na may lahat ng abilidad na available sa pamamagitan ni Kristo. Kaya't sila'y aking tinutungo upang muling kumonekta at palakasin ang kanilang mga puso, upang sumayaw ng harmonya kasama ang banal. Ang lahat na dumadaan sa pagbabagong ito ay umaalis na may isang binagong pananampalataya, handa na para sa isang buhay na puno ng mga himala at tagumpay. Isipin mo ang isang puso na nakatali sa mga tanikala ng galit na sobrang mabigat na maging ang banal ay hindi makatatagos sa kanila. Ito ang larawan ng isang diwa na naging pinakamalaking kalaban ng kanyang sariling pananampalataya, lubos na ipinahayag sa kasaganahan sa Mateo anim. Kung pipiliin mong magpatawad, magbubukas ang mga pinto para sa banal na kapatawaran, kung hindi, sila'y magpapahanggang sa lupit na mag-ipit. Sa isang nakakapagod na umagang linggo, pagkatapos mangaral ng apat na beses, ang huling bagay na nais ko sana'y isa pang tao'y makaharap. Ngunit ang buhay ay puno ng mga ironya, may isang lalaki na kumakatok sa pinto ng aking opisina, ang kanyang pagdating ay hindi sa pamamagitan ng pag-asa kundi ng desperasyon, hindi dahil sa pagkalasing na maaaring imbakan ng kanyang paglalakad. Daladala niya ang isang patalim, isang misteryo kung paano siya nakalusot sa bantay. Sa mga mata na puno ng takot, ibinubunyag niya ang isang mapanganib na sa paglipas ng panahon, hindi lamang ito gumamot sa kanya mula sa ki, kundi muling itinayong ang kanyang espiritu.
Binuhay niya ang kanyang propesyonal na buhay, nagplano ng bagong bahay, at pati na rin inilayon ang kanyang pag-asa sa pagbabalik ng kanyang asawa. Tinanggap niya ang pagbabago na ito bilang isang milagro mula sa kanyang bagong pananampalataya. At tungkol sa pagtulong sa iba na makalaya mula sa takot at galit. E, isang direktor ng paaralan ang lumapit sa akin, labis na labis dahil sa arthritis at desperasyon. Sinubukan na niya ang lahat, mga doktor, terapiya, ngunit walang nagtatrabaho. Hanggang sa napagtanto namin na ang galit na itinatago niya, parang itim na anino, ay sumasagabal sa anumang liwanag ng paggaling. Nang sa wakas ay simulang magpala sa lalaking sumakit sa kanya, may naganap na himala. Ang arthritis ay nawala, parang ang Panginoong Diyos mismo ang umabot upang magdisolba ng kanyang mga dating pait. Kapag tayo ay nagpapala, kahit ang mga taong sumakit sa atin, binubuksan natin ang daan para sa ating sariling paggaling at pagpapabago. Ang takot, ang pangalawang kasalanan na aming tinalakay, ay isang tahimik ngunit mapaminsalang salot. Ako mismo ay biktima nito, naglapag ng personal na laban laban sa K I na aking pinaniniwalaang pinalakas ng takot mismo. Sa mga taon ng eskwela, ang simpleng pagtingin sa mga bote na naglalaman ng alkohol at mga natirang organiko ay nagpapataas na sa akin ng di makatarungang takot. Nang ipaliwanag ng aming guro ang kahalagahan ng I I, isang sakit na walang lunas noon, at inirerekomenda na ang ilang uri ng katawan, tulad ng may mahahabang leeg, ay may disposisyon, naramdaman ko itong parang inilabas na hatol sa akin. Ang takot ay umiral ng malalim at, sa wakas, sa edad na labing walong, lumitaw ang sakit. Ang takot ay gumagana parang pananampalataya na baligtad, na nagdadala sa atin ng mga bagay na higit nating ikinatakot sa ating realidad. Nabasa ko minsan na maraming tao ang nagpataob sa mga sakit hindi gaanong dahil sa kondisyon mismo, kundi dahil sa patuloy na inaasahan at takot na magkasakit, na kumakatawan bilang isang bukas na paanyaya sa karamdaman. Noong isang libo siyam na daan at anim na siyam, isang banal na tawag ang nag-udyok sa akin na iwanan ang isang umuunlad na simbahan at harapin ang hamon na itayo ang mas malaking isa pa. Bagaman may halos paralyzing na takot na ako sa pagtanggap ng ganoong responsibilidad, ipinakita sa akin ng Kalooban Santo na hindi makatarungan labanan ang patnubay ng Diyos. Sa pagtanggap sa hamon, natutunan ko na ang takot ay hindi dapat maging hadlang, kundi isang tanda na malapit na tayo sa isang makabuluhang balantok sa ating buhay. Maliwanag na sinabi sa akin ng Diyos na mayroon pa akong ibang dapat gawin. Ang landas na tatahakin ay kakilakilabot, ang gastos para itayo ang isang simbahan at kompleks ng mga apartment ay umaabot sa halos limang milyong dolyar. Nang ipahayag ko sa konstruktura na meron lamang akong dalawang libo at limandaang dolyar, ang kanyang pagkabigla ay halata.
Sa pulong ng mga presbitero, habang ipinapak ang pangyayaring ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpapalakas ng pansariling pagpapahalaga at pagmamahal sa sarili sa bawat individual, lalo na sa harap ng mga kabiguan at hindi balanse na nararamdaman. Nang dumating ang bunso mula sa paaralan, ang panganay, na labis na puno ng kawalan ng tiwala sa sarili, ay nagawa ang di inaasahang bagay. Ako rin ay dumaan na sa madidilim na kaluluwa na yaon. Sa mga unang magulong araw ng aking buhay pari, ako ay namumuno sa isang maingay na simbahan, na malinaw na Pentecostal, kung saan ang mga paggaling at binyag sa Espiritu ay karaniwan. Gayunpaman, hindi lahat ay sang-ayon sa aming mga gawain. Ang mga pagdududa ng pamunuan ng denominasyon hinggil sa pagpapagaling ng mga may sakit at pagsuporta sa mga kaloob ng Espiritu ay nagtapos sa pagkansela ng aking lisensya bilang ministro. Si John Houston, na rin ay pinalayas, ay bumalik din. Ang panahong ito ng kadiliman ay puno ng mabigat na kawalan ng tiwala sa sarili, ngunit hindi nila alam na magiging ako ang pangkalahatang tagapangasiwa ng parehong denominasyon. Makalipas ang mga taon, may tatlumpu't limang simbahan sa aming pangangasiwa at higit sa dalawang daang libong miyembro. Alam ko na ang trabaho ay hindi lamang panatilihin ang pananampalataya, kundi buhayin ito sa mga pusong wasak. Isang umaga, habang nasa pagpaparelismo, isang lalaki na mukhang nalilito at balot ng alipin ay kumagat sa aking atensyon. Nagtakda siya ng isang kahanga-hangang halaga, bagaman may hinanakit mula sa kanyang asawa. Pagkatapos ng serbisyo, ang pag-uusap namin ay nagbunyag ng kanyang bagong linaw ng isipan na ibinalik ng lakas ng Espiritu Santo. Kanyang ibinahagi ang tungkol sa kanyang dating gawaan ng pataba at sa kanyang pagbagsak na mental na nagdala sa kanya sa ospital ng mga may sakit sa pag-isip. Bumangon ang pag-asa sa kanyang mga salita, siya ay nagtanong tungkol sa mga darating na posibilidad ng hanap buhay. Pinahalagahan ko siya na magpakalugod sa salita at panalangin. Nagbalik siya ng may kasiglaan, na inspirado sa bersikulo na nagsasabing siya ay asin ng lupa. Itinatag niya ang isang negosyo ng pagtinda ng asin, na naging matagumpay hanggang sa magtayo ng isang malaking bodega malapit sa ilog. Ngunit isang bagyo sa tag-init, nagbaha sa lahat, na sumusubok sa kanyang pananatili. Narito siya, ang pastor ng aming kongregasyon, nag-iisa sa gitna ng bodega na binaha, umaawit ng mga himno sa halip na magluksa sa pagkawala. Habang lumalapit ako, ang eksena ay halos misteryoso, lahat ay nasira, ngunit siya ay maliwanag, nababalot ng pananampalataya. Okay ka lang ba o nawalan na ba ng bait? Tanong ko. Kalahating biro, kalahating totoo. Sa isang ngiti na nagbibigay liwanag sa kanyang mukhang basa, sinabi niya, "Pastor, sobrang okay ako. Hindi ako nagwawala, tama lang yan."
Nawalan ako ng lahat, ngunit tulad ng lagi mong sinasabi, ang mga talento na ibinigay ng Diyos ay nananatiling buo sa akin. Inagaw ng tubig sumang-ayon siya, ngunit ang kanyang pag-atubili na buksan ang kanyang puso ay halatang tangi tulad ng hangin. Sige na, isalaysay mo sa akin kung saan nagsimula ang lahat ng ito, sabi ko. Ang unang tanggapan niya ay isang kuta ng katahimikan at pagtutol. Ito ay hindi isang hukuman, ngunit kung isasarado mo sa akin ang mga pinto, paano ako makakatulong, sabi ko. Sa isang pagbuntong hininga na may daladalang taon ng sakit, wakas na siya'y nagbukas. Inikwento niya sa akin ang tungkol sa kanyang ninakaw na kabataan, itinaguyod ng kanyang kapatid at biyenan matapos mamatay ang mga magulang. Sa pansamantalang kawalan ng kanyang kapatid, lumitaw ang isang bawal na pag-ibig sa pagitan nila at ng biyenan, na nagdulot ng simula ng isang lihim na madilim at mga lihim na pakikitungo. Ang panahong madilim na ito ay nagresulta sa maramihang pagpapalaglag at bigat ng sala na hindi kailanman iniwanan. Kahit na matapos siyang mag-asawa at bumuo ng isang buhay ng mga aparador kasama ang isang lalaki na walang kaalam-alam tungkol sa kanyang nakaraan. Ngayon, palibot na ng kayamanan at may mga anak na nagmamahal sa kanya, siya'y nadarama ang kanyang sarili bilang isang impostora sa kanyang sariling buhay, lumalaban upang tanggapin ang pagmamahal na kanyang pinaniniwalaang hindi karapat-dapat. Ang kanyang kwento ay isang paalala na ang mga anino ng nakaraan, kung hindi hinaharap, maaaring magdilim kahit na sa pinakamasinag na araw. Hindi na siya tuwang-tuwa sa kanyang sariling refleksyon sa salamin, siya'y magkasintang ibang tao sa halip na makita ang kanyang sarili. Marupok, walang ganang kumain at kulang sa anumang kasiyahan, siya'y tila isang anino sa kanyang sarili. Sinabi ko sa kanya na ang unang hakbang tungo sa paggaling ay ang pagpapatawad sa sarili na nagbabalik sa kanya sa sakripisyo ni Jesus. Ngunit, ang mga luha ay pumatak nang siya ay umamin na wala siyang pananampalataya na kanyang mga kasalanan ay hindi mapapatawad. Ang lalim ng kanyang pagtataksil sa kanyang kapatid ay waring isang walang hanggang bangin. Hinanap ko ang tulong mula sa kabanalan ng tahimik at nahikayat, tinudla ko ang isang mental na ehersisyo. Isipin tayo magkasama malapit sa isang payapang lawa, nagtatapon ng mga bato. Nagtapon ako ng maliit na bato na nagdulot ng mga munting alon. Siya, na may isang mas malaking bato, ay nagdulot ng malalaking alon, ngunit ang parehong mga bato ay pumanhik sa ilalim. Tingnan mo, sinabi ko, maliit man o malaki, pareho pa rin ang patutunguhan. Ang kaibahan ay lamang sa ingay at alon. Katulad ng sa lahat, kailangan nating lahat ng kaligtasan na nagmumula lamang sa pamamagitan ni Kristo. Ang paralelong ito ay tila nagliwanag sa kanyang puso. Tinanong niya ako kung maaari siyang patawarin at ngumiti ako sa kanya na.
Ang mga luha na sumunod ay galing sa kalayaan, hindi na galing sa desperasyon. Nagsama kami sa panalangin, at sa pagtaas ng ulo, turuan mo silang umasa ng lubusan sa iyo sa lahat ng mga sitwasyon, na makahanap ng kapayapaan at kaginhawaan sa iyong espiritu. Panginoon, hinihiling namin na pagpalain mo sila ng kalusugan, karunungan at kasaganaan. Ngunit higit sa lahat, naway hanapin nila sa unang lugar ang iyong kaharian, na umaasa na lahat ng iba pang bagay ay idadagdag sa kanila ayon sa iyong pangako. Naway sila'y maging mga ilaw na kumikislap sa isang mundong nangangailangan ng iyong pag-asa at pag-ibig. Naway ang pananampalataya na ipinamalas ni Pastor Cho sa kanyang buhay at ministeryo ay maging isang nakaantig na halimbawa para sa ating mga anak na nagtutulak sa kanila na mabuhay ng isang buhay ng pag-aalay at paglilingkod sa iyo. Naway matuto rin silang manalangin ng walang tigil sa paniniwalang ikaw ay isang Diyos na nakikinig at sumasagot sa mga panalangin ng iyong mga tapat. Salamat, Ama, sa iyong patuloy na presensya sa aming mga buhay at sa iyong nagmamahalang pag-aalalay sa aming mga anak. Sa pasasalamat at pagmamahal, inilalagay namin ang lahat ng mga ito sa iyong harapan na may tiwala na ikaw ay magtatagumpay sa bawat isa sa kanila. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Ibahagi ang video na ito na pinagpala upang makahawak at makatulong sa iba pang tao tulad mo at ako. Gusto mo bang lalimin pa ang iyong pananampalataya at panalangin? I-download ang aming espesyal na e-book tungkol sa kung paano palakasin ang iyong espiritualidad sa mga araw ngayon. Ang link ay nasa mga comment sa ibaba. Huwag kalimutang mag-click sa subscribe button kung hindi mo pa ito ginawa. Maraming salamat mula sa kaibuturan ng aking puso sa pagiging bahagi mo sa aming pamayanan ng pananampalataya. Kung nais mong suportahan ng kaunti pa ang aming channel, isaalang-alang ang pagiging miyembro ng aming channel. Narito pa ang dalawang video para magpatuloy sa inyong paghahanap ng espiritualidad at paglago sa pananampalataya. Maraming salamat at naway pagpalain kayo ng Diyos lahat. Paalam!